Dito yung nagkaroon ng gibaan ng mga bahay, barong-barong. Hmm. Ang daming mga ano ngayon, mga basura. Oh, na-stuck na dito sa ilalim. Ay, nagkaroon na ng isla sa gilid. Dito, nakapagtayo ng mga bahay.
Nasa gitna to ng tulay at kalsada.
Oh. Yun, ang dami mga basura na kolekta sa sala. May floating na uh, opisina yata to ng D P W H. Ano?
Stationary office siguro to.
Yun, dredge pa rin dito. Ayun pa, meron pang isang ano doon, excavator. Sobrang lapad ng Estero de Vitas dito, parang ano na, ilog na. Eh, merong Vitas Pumping Station. Yan, welcome back to ulit sa aming channel. Sa ano ulit tayo, Capulong Street. May thirty-one na. Tingnan uli natin to. Dito yung nagkaroon ng gibaan ng mga bahay, barong-barong. Hmm. Ang daming mga ano ngayon, mga basura. Oh, na-stuck na dito sa ilalim. Ay, nagkaroon na ng isla sa gilid. Ayan. Meron pa rin oh, mga naiwan pa oh. Yung mga tao pa dun. Hmm. Sigurado dito meron mga barong-barong dati. Saka dito, ayan, dito yung nakita kong giniba mga bahay. Hmm. Meron na agad ano eh. May biga na agad. Flooring na lang ang kulang, saka dingding, bubong.
Yung C R at basura papuntang estero.
Ang laking ano pa nito, hakutan nito.
Kaya hindi malinis-linis yung mga estero natin. Ang dami pa mga bahay sa gilid.
Hmm. Dito, nakapagtayo ng mga bahay.
Nasa gitna ng tulay ito, kalsada.
Oh. Marami-raming truck pa ang kailangan gamitin dito bago maalis yung mga basura. Napakarami.
Dito rin, nagkaroon din ng gibaan dito. Ayan. Meron pa rin mga natitira.
May mga nakasampay pa mga damit.
Estero de Vitas. Ibig sabihin, pag ito nagawa, ah, baka lalaparan. Ayan. Dito yung may mga bahay dati. Ayan. Pag ito nagtuloy-tuloy doon, lalaki na yung kalsada. Baka laparan to. Ang lapad pa ng Estero de Vitas doon.
Naging sampayan na yung bakod. Pwede pa talaga magbalikan.
Ayan, tingnan natin. Ang lapad ng Estero de Vitas dito. Eh, ito yung pinakagilid. Ayan, may mga ano pa, mga natira pang nakatusok na kahoy. Ayan. Doon tayo pupunta sa Velasquez Infanta Bridge. Meron pa mga natira, may mga bahay pa. Yung itim ng kulay ng tubig dito. Binabakbak pala tong Velasquez Street. Ayan. Ayan. Lalagyan na to ng bagong semento.
Meron ding drainage improvement.
Ito na. Velasquez Infanta Bridge. Ayan, meron palang ano dito. Deca Mall. Hmm. S M Hypermarket. Ah.
Nandito nga pala ang Urban Deco Homes Tondo.
Wala lang, may mga ano pa. Meron pa mga poste. Ayan. Yun.
Ito na yung Velasquez Infanta Bridge.
Bagong ano lang to ah. Gawa. Ayan, tama. Malapad-lapad yung pathwalk. Ayan. Two lanes lang to. Ayan. Salamat.
Tingnan natin dito ang Estero de Vitas. Ganito pala dito. Hmm. Papunta na yun ng Radial ten, Manila Bay. Ayan, parang may ano dito, may floating na uh, opisina yata to ng D P W H.
Ayan ang Deca Homes Tondo.
Ayan, dredge pa rin dito. Ayun pa, meron pang isang ano doon, excavator. Ayan, ito na yung Estero de Vitas. Sobrang lapad ng Estero de Vitas dito, parang ano na, ilog na. Eh, merong Vitas Pumping Station. Ayan. Saka merong floodgate. Ayan, nandun. Doon tayo nang galing kanina. Sa Capulong Street. Ayan. Sa kanan may ano na. May linear park pero sarado sa public. Ayan. Itim din ng tubig. Papalabas naman ng Manila Bay ang daloy ng tubig. Sa kaliwa natin ang marami-rami pa mga bahay. Hmm. Wala naman mga nakatusok sa mismong estero. Dito sa gilid. Ayan. Hanggang fifth floor na. Dahil pa kailangan i-relocate. Pabahay talaga ang kulang. Ito na. Ayan. Estero de Vitas. Papunta ng Manila Bay. Yun, may ano, mayroong trash boom. Yun. Sala lahat ng mga basura. Sa kanan, wala pang linear park. Pero may mga ano na, mga fence na oh.
May isa pang ano, may isa pang tulay dun sa kabila. Hmm. Solar panels pa pala yung pinakabubong niya, oh. Kabayan. Ayan. Nandun yung nagdi-dredge. Pero hindi man ngayon gumagana. Ito nakadugtong to sa Navotas River. Ayan. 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 Maganda na rin dito. Ito, mayroon pa isang ano doon, tulay rin. Ito naman, pabalik na tayo ng Juan Luna Street. Ayan. Sisimula na naman doon.
Sakay mo!
Daming basura. Yan. Yun, ang dami mga basura na kolekta. Sa sala. Ayan, kailangan pa i-relocate dito. Ang dami. Thank you for watching, mga kabayan. Magulo-gulo pa dito sa Capulong Street. Thank you for watching.